Guys, dyan lang sila kumakain, gawa ang lakas ng ulan. Ayan. Maulan kasi dito sa Mindoro. Ang daming pagkain doon, din sila oh, inaaway nung isa. Pati manok inag-aaway-away, para din tao. Ayan. Ang patuka po nila guys ay pinlid na may Integra yan guys. Nilalakuan ko ng Integra. Ang dami ko nang namatay na manok gawa ng ano, nagkapeste. Ang isa. Grabe maulan dito guys. Ayun oh, signal number 1. Yan ang itsura ng aming palibot. Makulimlim. Yung mga kangkong. Yung mga damo na in-spray ko no isang araw ay mga ano na, tuyo na. Yung iba'y babago pa lang mai ano. Yan, may mura din kami din guys. Mga manok ko na nag-away-away na. Away-away pa sila guys. Nakakatuwa ganito guys pag may alaga kang ganyan. Dami ngayon namamatay. Ang dami yung patuka, hindi sa mga ano, ang dami may matapang.